Mabuhi kaha ni. Naputol man iyang bulb. Na? May ugat na siya pero naputol ang iyang bulb. Gibalhin nako yan. May flower. Ito yung nilipat ko pa. Ito yung bagong tanim ah. Ang bulb niyan nakadikit. Ang isa naputol ang bulb. Kinuha ko yan dito oh. Ito roses. Kinuha ko yan dito. Ang ganda ng aking bulaklak. Ayan. Kinuha ko yan dito. Ayan. Ang ganda. Ito, mamumulaklak pa yan, bubungka pa yan. Ang roses ko, hindi na mulaklak ngayon ah. Ayan. Kinuha ko yung ano, yung maliliit, yung nilipat ko yung maliliit. Halimbawa, yan, nakaseparate yan. Pwede ko siya ilipat. Ayan, oh. Yellow. Ang aking bulaklak. Okay, bye-bye.